Alam niyo po, yan sina Biancy, mga Kalingap Angels natin, hindi naman po porke maganda or may itsura is hindi na karapat dapat tulungan, di ba? Kasi yung iba kasi iniisip ay hindi naman daw talaga, ah, naghihirap. Ngayon na lang po yun kasi nga natulungan natin, di ba? Si Biancy ngayon na lang yan nakaranas ng ganyan, si Carla. Pero kung papanoorin niyo po yung mga unang vlog natin sa kanila, lalo na po si Joy, di ba? Yung bahay po ni Joy, grabe. Kaya po, yan po mga tutulungan natin, hindi lang yan basta may itsura. Yung may itsura, bonus na lang po yun. Ang pinakaano talaga dyan, yung kailangan talaga nila ng tulong. Akala lang po talaga ng iba na hindi naman mahirap. Kasi nga po, natulungan na po natin. Nabago natin yung buhay. Si Dara po, di ba? Silang dalawa lang ng kanyang kapatid nung napuntahan natin silang dalawa. Si Dara at si, si Bea. Ano? Ngayon sabihin niyo po yung mga ibang, konti lang naman, na hindi sila deserve ng tulong. Doon lang po sila nakatira sa parang waiting shed na yon. Tas dalawa lang sila. Sobrang nakakaawa po talaga yung kalagayan nila. Kaya po, si Biancy, di ba, naglalabandera po siya dati. Si Carla, nagtinda ng puto. Ganun po ang mga tinutulungan natin. Hindi lang sobrang hirap, kundi nagsusumikap. No? Kasi marami diyang, uh, sobrang hirap din, pero wala naman pong ginagawang effort para matulungan yung sarili nila. Diba? So, ayan, mas maganda na rin po yung mga matulungan natin, yung deserving talaga. Ano? Hindi lang sa sobrang hirap, kundi yung nagsusumikap din. Si Inggit, no? Nakakatuwa siya. Gaya nga ng sinabi ko, isa sa, sa kakaibang pag-uugali na napuntahan natin. Nakaka-good vibes. Ang sarap niyang tulungan. Yung iba po kasi, akala nila hindi talaga mahirap. Pero kung mapapanood niyo po yung una, si Rose Ann po nagtitinda ng walis, sobrang payat, mga kalingap. Pero ngayon, ang ganda na ni Rose Ann. Tumataba, nakikinis yung mukha, no? Ayan, sa mga said Rose, abangan, uh, pasensya na po kayo pero ayan, mapunta rin po kami doon, abangan nyo na lang po.